Aries, kung ikaw ay nagbabalak ng isang plano, para matulungan ang kapatid na isasama mo sa iyong negosyo, ay huwag mo nang pag-isipang isama ayon sa iyong gabay, ay mahihirapan ka lang sa pag-asenso ng iyong negosyo, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya ng damdamin, na pwedeng madaling maawa, na gastos para sa iyo pag ikaw ay naawa, at kung may deal pa ngayong araw, ay mas mainam sa iyo na magpahinga na muna, dahil walang senyales na magiging okay ang pakikipag-usap. Sa iyong pera, kung may lalapit na kapatid ay iyong pagbigyan, na kung ano lang gusto mong maibibigay, para walang moalang swerte sa iyo sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ang dapat mong iiwasan ay taong mahilig magsalita ng kay abangan, dahil kaya kang madalan ng ikakagalit at magdadala sa iyo ng bad energy sa mga dapat magawa. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty, number twelve at number forty. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, ay maging maingat ka sa mga kausap na tao, kaya iyong langlakasan ang pakiramdam sa pakikipag-usap, nang maiwasan mo na sila kagad, at kung may balakin kayo ng ilan sa kapatid ay ituloy ninyo, kung may gagawing pagkakaperahan, dahil okay naman ang vibes ng maayos na resulta ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay masaya na makapaglibot kayo ng minamahal, nang maalis ang bad energy na nakuha sa mga nakaraang araw. At kung may plano ka pang bumiyahe sa para isasama ka sa deal, ay iyon ang iwasan dahil bad na resulta ang iyong makukuha at gastos pa na pwedeng lumaki. Sa iyong pera ay pagsisinop ng iyong pera, walang ilalabas na pera, nang patuloy na mahawakan mo ang mga maswerteng pera para sa pamilya.
Sa trabaho ang ay may mahina kang enerhiya ng buenas kaya lubos kang mag-iingat sa mga gawain sa trabaho. Baka ikaw ay malito dahil sa mga kasamang nagmarurunong, sila ang mga balakid sa iyong trabaho ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number twenty-five, number twenty-nine at number thirty-six. Gemini, kung gagawa ka ng okasyon, dapat at sama-sama kayo ng pamilya, nang patuloy na gumaganda ang positive energy sa tahanan, at huwag ka magpabisita na mahilig sa alak, dahil sila ang magdadala na para kuhanin ang inyong good energy ng swerte. At ngayong araw ay bawal ka muna gumawa ng transaksyon sa dalawa ang kasarian, na babae, mas malakas ang good na swerte niya, matatalo ka sa usapan. Sa iyong pera ngayong araw ay iwasan ang makipag-deal, na maglalabas ka ng pera, kung walang pirmahan dahil pwede kang mabigyan ng kalungkutan, sa hinaharap. Kung may oras kang extra ay mas mainam na madalaw mo ang mga magulang, dahil magdadala ka ng swerte sa kanila. At ikaw naman ay makakakuha ng mga dasal na magbibigay ng ikakalakas ng kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number ten, number seventeen at number thirty-two. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may deal ka pa, ay may kaalaman kang pwedeng makuha na kaya mong magamit para sa iyong ikakaasenso pa ng ikakabuhay. Kaya iyong pag-aralang mabuti ang malalaman, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya, sa mga maliitang transaksyon at sa pamilya ng magulang at mga kapatid, kaya kung may pagkakataon ay gawin mo ng walang alinlangan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang kahit mahusay magbayad ng mga nakaraan sa iyo, dahil pwede na kayo magkasira na sa hinaharap, dahil napautang mo.
Sa trabaho ay pag-iingat pa sa iyo, sa mga kasama sa trabaho, ang pahiwatig sa mahilig magbiro ng kaberdehan, dahil tukso siya ng gastos at pagkakamali sa iyong mga gawain, kaya umiwas ka muna sa ganoong tao. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color white, number thirty, number fourteen at number nineteen. Leo, kahit may deal ka ngayong araw, ay mas unahin mo ang ang naayon mong gawin ay unahin muna pamilya, at mga kapatid at magulang, dahil mas importante na matugunan mo muna ang inyong deal, at saka ka tumuloy sa kausap na ibang tao dahil may aura ka na ng katalinuhan. Sa iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, wala kang dapat na ilabas na pera sa ibang tao, mas mainam sa iyo nabigyan mo ng pera ang minamahal at anak na may asawa kung may extra kang pera, dahil may swerte ng pagdami ng pera ang iyong hawak ngayong araw. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na suliranin, pwede sa kalusugan o sa paggasta ng biglaan, kaya iyong laging kausapin ng laging maging masaya ang pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number ninety, number twenty-four at number thirty-three. Virgo, ngayong araw kung may hinihintay na isang pangako na mula sa nakausap ng nakaraang usapan, ang dapat ay huwag mong bigyan ng halaga masyado. Gumawa ka pa rin ng naayon sa iyong kagustuhan, nang hindi ka magipit sa hinaharap ngayong araw at iwasan mo ang magtiwala kagad sa makakausap, lalo kung lalayo ka pa mas mainam na ipagpaliban mo na ang gagawin, at huwag ka lang gagawa ng pagpirma ngayong o pagsang-ayon kagad sa kagustuhan ng kausap kahit pa mga kapatid, o kamag-anak nang walang magtampo sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan, sa pamilya, sa mga miyembro ay may pahiwatig na, kung may deal sila ay iyong sabihan na maging wise ka na maingat, nang maging maayos ang kanilang magiging pakikipag-usap. Sa trabaho ay manatiling masipag ka at masinop sa ginagawa, at huwag kang magpapadalos-dalos sa trabaho ngayong araw dahil baka biglaan kang magkamali, nang wala kang maging suliranin sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number twenty, number thirteen at number forty-five. Libra, may pahiwatig na may mga pwedeng dumating na biglaang tulong na financial sa iyo, at kung may deal ka at lalaki ang kausap, kung makakaya mo na magkasundo kayo, ay makakainam sa iyo, pwedeng kang matulungan ngayong o sa hinaharap, sa ibang gusto mong project, at ngayong araw ang pagiging mabait ay huwag mong papairalin, para walang makuhang problema ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang dapat ay maging maingat ka lang, sa mga ginagawa kung mabilis na iyong gagawin, ay huwag mong gagawin, manigurado ka nang walang kang makuhang suliranin, sa trabaho ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay patuloy na pag-unlad ang pahiwatig, lalo na kung lagi kang maunawain ay hindi kayo nadadalaw ng tampuhan at hindi basta mamapasok ng pagsubok na mabigat ang pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color yellow, number twenty-six at number fourteen at number eighteen. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw sa mga pangarap na bagong kaalaman sa pagnenegosyo, o mag-uumpisa ng negosyo ay magtanong-tanong ka pa, para maging ready ka ng naayon sa iyong kagustuhan, at kaya mo magawa na umunlad pag marami kang kaalaman, at ngayong araw ay mahina ang iyong aura na maunawain, kaya dapat kang maging maingat sa pagdedesisyon, at kung gagawa ng pakikipag-usap sa mga kapamilya at dapat mong gawin dahil sa usapan ninyo, ay gaganda ang iyong aurang kahusayan sa mga dapat na gagawin. Sa iyong pera ay bawal kang mag-abot sa pamangkin at pinsan, at magpautang ng hindi madatingan ng biglaang problema sa pera, at sa trabaho ay maging masinop sa kapo, dahil kung magkakaroon ka ng pagpapabaya, at problema ang pwede mong makuha sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay normal na masaya kung mapipigilan mo ang magalit kagad, kaya habaan mo ang pasensya ng walang moalang grasya ng swerte sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow number eighty, number twenty-two at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang buenas mong araw, sa mga gustong gagawin na may involved na pera, kung sa pakikipag-deal, kaya umiwas ka muna nang wala kang makuhang problema, at dapat ay maging strikto ka, sa ibang makakausap, para wala nang magtangka muna sa iyo, na lumapit para humingi ng tulong, at makaligtas ka sa gustong magsamantala ng iyong kabaitan. Sa trabaho ay bawal sa iyo ang malate ngayong araw dahil doon ka makakakuha ng kapintasan sa mga superior, at pwedeng magpabagal ng pag-asenso. Sa tahanan ay bawal ang pagtanggap ng bibisita, dahil ang dala nila ay mga negatibong enerhiya ng kamalasan, kaya huwag nang tumanggap ng bisita sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number twenty-one, number nineteen at number thirty-six. Capricorn, may senyales na kung may makakausap kang muli, ang mga dating nakakadeal, ay okay sa iyo dahil pwede na kayo makagawa ng bagong idea, ng paggawa ng pagkakakitaan, kaya pilit mong intindihin ang kanyang proposal, at ngayong araw ay dapat kang maging maunawain sa magulang, at sa mga kapatid ng maging masaya relasyon, at lagi kayong makagawa ng pagtutulungan sa bawat isa pag-oras ng kagipitan. Sa trabaho ngayong araw ay huwag kang magtiwala kagad ang pahiwatig, dahil baka ikaw ay mas ilat ng ibang kasama sa trabaho, at makuha pa ang iyong pangarap na pag-asenso, kaya mas maging maramo ka, at naayon pa sa iyo para makalapit pa muli sa pag-asenso. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number twenty-five, number nineteen at number fourteen.
Aquarius, ngayong araw kung may balak kang magbiyahe na pupunta ka sa mga kapatid, ay iyong gawin dahil may good vibes kang malalaman, na pwedeng kayo ay magkatulungan kung gagawa ng negosyo, at maging mas maingat ka lang sa pananalita, kung may biglaang kang makakausap, dahil pwede mong makasama sa mga bagay na magpapaunlad pa ng inyong kabuhayan. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay samahan mo sa kanilang gagawin, kung may deal pagtungkol sa pera, nang makasigurado ka na good ang magiging resulta, bawal ka lang magbigay ng pera sa pamangkin, at sa mga tiyuhin at tiyahin, para wala kang mapasok na kagipitan sa pera. Sa pagmamahalan sa tahanan ay masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan, pagganda naman ng bawat kalusugan dahil walang pag-aawayan, dahil lagi kayo nagkakasundo sa mga plano sa gustong gagawin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold number twenty-three, number thirty-six at number fifteen. Pisces, ang bigay pahiwatig ngayong araw ay may masaya na pwedeng mangyari, na pwedeng manggaling sa mga anak, at ngayong araw ang ibang gustong gagawin ay ituloy mo, dahil pwede magkaroon ka ng kausap, at magawa ng maayos ang nais mo at pwede kang makagawa ng bagong katulong sa pag-asenso pa ng kabuhayan, at ngayong araw ay umiwas ka sa taong laging nakatitig sa iyo kung tumingin, pwede kang mabigyan niya ng problema sa pera at sa relasyon sa pag-ibig. Sa tahanan ay may senyales na dadating na maayos na balita na pwedeng makatulong sa iyong pamumuhay, at sa trabaho at normal ngayong araw sa mga ginagawa, walang senyales na problema, ang iwasan mo mga kasama mo sa trabaho, na nagdadala ng chismis dahil mabibigyan ka ng suliranin. Sa pera ay magbibigay pa sa iyo ng pangit na araw sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue number twenty-one, number twenty at number forty-two.